Hoarders na nagbebenta ng overpriced beep cards, pananagutin daw po ng D O T R. Nanawagan din po ang D O T R sa mga namamahala sa mga istasyon ng tren na i-report kaagad ang mga makikitang bumibili ng higit sa dalawang beep cards. May nahuli ata kahapon, ha? Ibabalita po yan ni T... T J Mendoza. Banat!
Huwag pamarisan at ang mahuhuli ay mapaparusahan. Yan ang babala ng Department of Transportation at ng P N P Anti-Cybercrime Group laban sa mga mapansamantalang hoarders ng beep cards. Bilang halimbawa, iprinisinta kanina ng P N P Anti-Cybercrime Group at ng D O T R ang nahuling suspect na nang-hoard at illegal na nagbebenta ng mga beep cards sa mga online platforms. Modus ng suspect, pipila sa mga vending machine na bilihan ng beep cards. Ipinopost din ng suspect ang mga beep cards sa marketplace at ibinebenta sa halagang three hundred pesos, mas mataas sa orihinal na presyo nitong thirty pesos lamang.
Uh, last week nga, nagsagawa tayo ng entrapment operation laban dito sa nagbebenta ng uh, beep cards online. No? Uh, ito ay binibenta ng uh, nahuli natin through the different social media platforms. So, nakapag uh, sampa na rin tayo ng kaso laban dito in violation of Republic Act eight four eight four in uh, relation to Republic Act one oh one seven five.
Bukod sa mga nananamantalang sindikato sa likod ng hoarding sa beep cards, susulat din ng D O T R sa mga online selling platforms para i-take down at i-ban na ang mga seller ng beep cards.
Madaling makuha sa rail stations sa halagang thirty pesos. Ngayon, binibenta nila ng dalawang daan hanggang tatlong daan. Ngayon po, meron na pong bago ngayon, six hundred ninety-eight. Ito po yung mga beep charms na tinatawag. Ah, ito po, naging creative na po sila. Nagpalit sila ng platform, hindi na po cards. Pati na po yung parang keychain na nakikita ninyo. Wala pong nilalabas na ganito ang A F Payments na product.
Nananawagan din ng D O T R sa mga istasyon ng tren na i-report kaagad ang mga makikitang bumibili ng higit sa dalawang beep card. Naniniwala ang D O T R na marami pang beep card hoarder ang mahuhuli, lalo pat may inilagay ring C C T V na nakatutok sa mga bilihan ng beep cards. Tinitiyak din ng kagawaran na walang shortage sa beep cards ng L R T one at L R T two maging sa M R T three dahil dinagdagan na ng halos three hundred thousand beep cards ang ipinamahagi sa mga train lines. T J Mendoza para sa siyento porsyentong Balita.